Ito ang Pinoy boxer na tumalo at bumugbog ng husto kay Terence Crawford, malakas pa kay Pacquiao at mas maangas kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Ang nag-iisang Pinoy boxer na mas matindi pa bumira kay Terence Crawford. Ito yung tumalo sa kanya sa kanilang naging sparring. Ang Pinoy boxer na palaging kasparing ni Errol Spence Jr. at Terence Crawford. Halimaw sa boxing sa bansang Amerika. Walang awa sa kalaban, kabaliktaran ng apelyido niya.
He had the pleasure to spar with two of the best fighters in the world, Terence Crawford and Errol Spence. Nothing but great reviews when Jacob entered training camp with those guys and provided sparring for them. So his future is very promising.
Undefeated at sobrang lakas, pinabagsak ang marami sa kanyang nakalaban. Minsan na nitong tinalo si Crawford sa kanilang naging sparring. Kaya naman dala niya ang galawang Crawford sa professional boxing. Subscribe. Si Jacob J. Mac Macaluluoy ay isang Pilipino-American. Apelido pa lang, dugong Pinoy na talaga ang nananalaytay sa kanyang katawan. Nagmula siya sa pamilya ng mga martial artists at mga boksingero. Lumaban na siya sa MMA, Muay Thai at wrestling. Kaya naman naging undefeated siya sa larangan ng professional boxing. Naninirahan na ngayon ang ating bida sa San Diego, California. Dahil sa kanyang husay sa pakikipaglaban, kinuha ang kanyang serbisyo ni Errol Spence Jr. at Terence Crawford upang maging sparring partner. Ngunit nagulat ang mga halimaw na boksingerong Amerikanong ito nang talunin sila sa sparring ng ating pambato. Kaya pala ito undefeated dahil sobrang lakas ng ating boksingero. Malakas pa kay Manny Pacquiao ang ating pambato. Mas maangas pa kay Casimero ang ating boksingero. Araw ng Biyernes, August 20, taong 2021, sa Sycuan Casino, El Cajon, California, naganap ang debut sa boxing ng ating bida. Makakalaban niya rito si Andy Lopez ng El Salvador na naninirahan sa Amerika. Pero knockout lang ang sasapitin nito sa ating bida.
Naghiyawan talaga ang mga Amerikano nang mapahanga sa Pinoy na boksingero dahil sa kanyang napakagandang impresibong knockout na panalo. Makalipas ang halos isang taon, muling lumaban ang ating pambato. Araw ng Biyernes, June 24, taong 2022, sa Finish Line Sports Grill, Pomona, California. Lalabanan ni Macalolooy si Edward Rodriguez ng Amerika. Mabigat din ang kartada ng boksingerong ito dahil katulad ni Macalolooy, wala rin itong talo. Pero round 2 lang ang itatagal nito sa ating pambato.
Oh, good counter hook there by J-Mac. J-Mac. Yeah. But good straight to the body. Come on. Oh, good counter. That left J-Mac. And this might be it, ladies and let's see if J-Mac can finish. Very sneaky left hook. Lots of power behind it. Oh, good 1-2 there. Very comfortable there, Gio. Eats a jab there. Coming in. Max gonna line up getting something else. And there it is. And he stays up. Good shot there by J-Mac. He's gonna try to finish. Rodriguez. He has no answer for that left hook at the moment.
Round number 2, dito natatapusin ng ating kababayan ang kanyang kalaban.
Reload, boy.
Napakagandang impresibong panalo mula sa ating kababayan.
Oh, good shot there by Rodriguez. No, and he gets countered and dropped. Referee is calling it off, ladies. And still undefeated.
2 buwan lang makalipas, muling lumaban si Jacob. Araw ng Sabado, August 27, taong 2022, sa Smith Park, Pico Rivera, California. Makakalaban niya rito ang halimaw ng El Salvador na si Joshua Zamora. Pero katulad ng mga naunang boksingero, paglalaruan lang ito ng ating bida. Round number 1, napakahusay ni Kabayan, magaling umiwas at laging sapul ang kalaban.
Yeah, that good 1-2 going upstairs.
Trying to set combinations to the body. That's something you might want to do because when I always think, does he do that often? And if not, I throw the right hand.
Round number 2, napabagsak ni Kabayan ang kanyang kalaban pero hindi binilangan.
The right hand and ooh, both of them eat right hands at the same time.
Major. Yeah.
The personality, and anything comes down to
Right side of Josue Zamora. I wonder if it was a punch. He's in there very cocky.
showing machismo.
Round number 3, dominante pa rin si Macalolooy, laging sapul ang kanyang kalaban.
Better these are weight cuts.
Oh, yeah. Here in this round.
Moves away. He's trying to get away, but he's not. Trying to wrap him up, didn't.
He also kept his guard up. He landed it very well.
Dito sa round 4, dito na pababagsakin ni Macalolooy ang kanyang kalaban. Brutal knockout ang sasapitin nito sa ating kababayan.
Left hook. Like running in and
Good right hand.
there's the left.
Trying to
Body combination, and that drops him.
Oh!
Zamora goes down. Late is still undefeated from Union City, California. J-Mac, the West Side Dragon, Macalolooy.
May isa pang mabigat na nakalaban si Jacob Macalolooy sa katauhan ng Meksikano na si Gustavo Torres. Araw ng Biyernes, March 10, taong 2023 sa Escobedo, Nuevo Leon, bansang Mexico. Dumayo si Jacob Macalolooy para ipalapa daw sa kanilang halimaw na boksingero. Si Gustavo Torres ay isang veteranong boksingero. Sa edad na 31, may record ito na 8 panalo, 3 sa pamamagitan ng KO. Habang ang ating pambato ay may 4 na panalo, 3 sa pamamagitan ng KO at walang talo sa edad na 21. Heavy underdog dito ang Pinoy na boksingero dahil balwarte ito ng kalaban at siguradong lulutuin ng mga hurado. Pero ikakagulat nila dahil paglalaruan lang pala ng Pinoy ang Meksikanong boksingero. Sa round number 4, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Mabibigat na kombinasyon ng kanyang pinakawalan para tuluyang mahinog ang Meksikanong kalaban.
Mucho movimiento de cintura. ¡Oh, qué zarandeada de neuronas le acaba de dar al mexicano! Pero con muchísimo aguante el peleador de Monterrey, Nuevo León.
Resistencia.
¡Oh!
Tremendo golpe, qué buena combinación por parte de los
Wasak na ang ilong at nguso ng Meksikano at parang ayaw na niyang lumaban sa ating pambato. At dito na kinawawa ng Pinoy ang halimaw ng Mexico.
Sangrando
como un león enjaulado. Tremendo tiburón oliendo sangre prácticamente. Y justamente es el referee Gilberto López para detener este combate.
Mapait na pagkatalo sa pamamagitan ng KO ang sinapit ng Meksikano sa kamao ng ating pambato.
Victoria.